Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 19. Ang lihim na pagpalag. Maagang bumangon si Bato, ngunit nahuli pa rin ito sa flag ceremony. Hindi pa nagsisimula ang klase kaya nakatambay pa ang ibang mga estudyante sa hagdan at halos wala na ngang madaanan. Nakatambay doon ang grupong bully at makukulit. Grupo ito ni Jason alias Burok dahil bukbukin ang mukha nito. Nang paakyat na si Bato, napansin nitong sinadya nilang harangan ang hagdan upang kikilan ng palihim ang mga estudyanteng takot sa grupo nila. Si Barok ay nakatayo at nakasandal lang sa pader at hinahayaan niya ang mga barkada ang gumawa ng kalokohan sa mga estudyante. Sa araw-araw ay halos ito na lang ang makikita sa kanila. Parang hindi na nag-aaral, puro kabulastugan na lang ang ginagawa. Sa bagay sa mga lower section, doon nagtambak ang mga makukulit at tamad na estudyante. Pati mga babaeng coke to the second power kung tawagin ay naroon. Ang babata pa nito pero puro kahunghangan na ang nalalaman. Si alias Burok ay hindi naman talaga lubos na tarantadong binatilyo. Lumaki lang ito sa amang lasenggo at kapag nasumpungan siya siguradong bugbog ang aabutin. Kaya sa barkada niya nakita ang kalayaan at kasiyahan. Dapat nga ay tapos na itong si Burok. Sa edad niyang 16, siya na ang pinakamatanda sa batch nila.
Ang mga kabarkada nito ay nasa edad 14 na, pabalik-balik na lang din sila sa second year high school at parang ayaw nang umalis. Samantala, nang makiraan na si Bato ay nagtawanan ang ilan at hinarang ito. Sinabi nitong ngayon lang nila natsambahan si Bato at lagi itong nakakaiwas tuwing inaabangan nila. Ipinagyabang pa nila na si Burok daw ang siga ng eskwelahang iyon. Tinapik-tapik nila sa tiyan si Bato at hindi na lang ito umiimik para wala ng gulo. Bahagya nitong tiningnan ang barkada ni Burok at inisa-isa nitong tinandaan upang makabisado nito ang mga mukha at kung sino-sino sila. Bumulong ang isa sa kanya kung may sobra daw siyang baon ay paamot naman daw. Umiling lang si Bato dahil hindi siya binigyan ng baon ng kanyang tiyahin. Tanging pamasahe lang ang dala nito.
O eh, akin na lang yan. Bahala ka na mamaya. Bahala ka, baka magalit ang leader namin si Burok. Ayun no.
Sabay turo kay Burok sa gilid ng pader.
Ah, wala talaga, Brad. Pasensya na.
Tumingin ang lalaki kay Burok at tinanguan siya. Hinayaan na nila si Batong makadaan, ngunit pinatid ito ng isang barkada nilang nakaupo. Dahilan upang muntik madapa si Bato kaya nagtawanan ang mga kabarkada ni Burok. Sa loob ng silid, habang nakaupo si Bato, iniisip nito kung ano nga ba ang dapat nitong gawin. Iiwas na lang ba ito o lalabanan ang mga bully? Habang nasa malalim na pag-iisip, hindi nito namalayang lumapit sa kanya ang kanilang muse na si Angelica.
Oy, Agi, bakit tulala ka naman dyan?
Tanong ni Angel. Agi ay Aguinaldo for short.
Ah, wala. Iniisip ko lang ang exam natin ngayon. Baka malimutan ko eh. Ikaw ba, Angel? Nakapag-review ka na?
Pagbali nito sa iniisip ng kaklase sa kanya.
Hindi nga gaano eh. Pwede mo ba akong pakopyahin, Agi?
Nakangiting biro nito. Alam kasi niyang magaling sa Pilipino si Bato.
<laughs> Paano mangyayari yon? Magkaiba tayo ng upuan.
Nakangiting tugon nito. Nagtawanan na lang ang dalawa. Nang pumasok na ang kanilang guro sa Filipino na si Binibining Panyaga, bumalik si Angela sa upuan nito at kumindat pa kay Bato. Dalaga pa itong si Binibining Panyaga. Maliit lang pero maganda, maputi at sexy. Karamihan sa mga binatilyong estudyante ay humahanga sa kanya.
Nang magsimula na ang pagsusulit, panay ang tingin ng katabi nito sa papel niya at halatado ang pangongopya. Muntik pang madamay si Bato, kaya nagulat na lang ito nang tawagin ng kanilang guro upang doon paupuin sa harap ng lamesa nito. Lumapit ito at umupo sa harap ng lamesa ng guro. Tuloy ang pagsusulit at maya-maya'y tumayo si Binibining Panyaga at umupo sa ibabaw ng lamesa. Bigla itong dumikwatro sa harap ni Bato na napatingin sa guro. At sa hindi sinasadya, nakita nito ang kulay puting panloob ng guro, ngunit hindi lang ito nagpahalata. Sinabi ng guro na bilisan na ang pagsagot at matatapos na ang oras ng pagsusulit nila at susunod na na magsusulit ang mga kaklase nila. Hinati ng guro sa dalawang grupo ang klase niya upang hindi magkadikit-dikit ng upuan at maiwasan ang kopyahan. 30 minuto lang ang ibinigay na oras kaya bakbakan sa pagsagot. Muling bumalik sa upuan si Binibining Panyaga na panay ang tingin kay Bato. Nang malapit nang matapos ang pagsasagot sa sagutang papel, bahagyang napatingin si Bato sa ilalim ng lamesa ng guro. Nakita na naman nito ang kaloob-looban ng palda ni Binibining Panyaga. Nagkukuyakoy ito at bumubuka-bukaka sa ilalim ng lamesa. Naaaninag tuloy ang bakat na maselang bahagi nito sa kanyang puting pangilalim. Mabilis na inalis ni Bato ang tingin nito at para itong nahiya sa nakita. Napansin na lang nitong tinitigan siya ni Binibining Panyaga. Inakala nitong nakita siya ng guro na nakatingin sa ilalim ng mesa. Pero wala namang makitang galit na reaksyon sa mukha ng guro. Bagkus nakangiti pa nga ito sa kanya at patuloy ang ginagawa ang pagbubuka-bukaka ng hita nito sa ilalim ng lamesa. Mga ilang sandali tumayo si Bato upang ibigay sa guro ang sagutang papel.
Oh, Aguinaldo, mukhang perpekto na naman tong pagsusulit mo ah. Siya nga pala, pinalayo kita doon sa mga katabi mo dahil alam kong gagawin ka lang nilang kopyahan. Ayaw ko ng ganon. Nag-aaral ka ng mabuti tapos sila mangongopya lang sa'yo. Agi, daan ka nga pala sa faculty room. Magpapatulong lang ako sa'yo. Ikaw na ang magche-check ng test paper ng iba. Sige ma'am. Daan po ako mamaya bago umuwi.
Pagkatapos ng pag-uusap nila ay lumabas na si Bato ng kanilang silid at kasunod nitong natapos si Angel.
Uy, Agi, ang bilis mo ah. Minamani mo lang ang mga tanong doon ha.
Pagpuri ni Angel na pilit sumasabay sa mabilis na paglakad ni Bato. Napangiti na lang ito sa papuri ng kaklaseng babae. Nagpasama si Angel sa kantin dahil bibili ito ng kanyang merienda. Sinamahan naman ito ni Bato ngunit hindi ito pumasok dahil wala naman itong bibilhin at wala din itong perang pambili. Katwiran na lang lagi nito ay busog siya kahit may kaunting pagkalamna ng sikmura. Paglabas ni Angel may dala itong chichirya, dalawang soft drink at dalawang sandwich. Iniabot nito kay Bato ang pagkain at sinabi nito na tig-isa sila. Nakakahiya naman daw na magkasama sila tapos siya lang ang kumakain. Saka bayad daw iyon sa kanya dahil nung nakaraan hindi ito nakagawa ng takdang aralin pero pinakopya siya ni Bato. Paraan na rin daw iyon ng pasasalamat nito at kinulit ng kinulit ni Angel si Bato na tanggapin na ang inaalok sa kanya.
Nako, Angel, nag-abala ka pa, nakakahiya naman ito at hindi naman talaga ako gutom eh. Saka okay lang yung takdang aralin, di naman ako nagpapabayad doon. Tulong yun.
Pagtanggi nito ngunit,
Nako, talagang mahiya ka, Aguinaldo. Babae pa nanlilibre sa'yo. Kapal mo ah. <laughs>
nakangising wika nung Ben sabay akbay kay Angel. May gusto at nanliligaw kay Angel itong si Ben. Isa ito sa kabarkada ni Burok kaya mayabang din ito dahil may inaasahan. Dahil sa asar, hinawi ni Angel ang kamay sa pagkakaakbay nito at sinabing siya ang bastos at makapal ang mukha dahil nang aakbay eh hindi naman siya jowa. Namula ang mukha ni Ben sa narinig dahil napahiya ito sa sinabi ng kanyang nililigawan. Agad hinawakan ni Angel ang kamay ni Bato at mabilis na umalis. Pinagtawanan naman si Ben ng mga kasama nito at sinabing naunahan siya ni Bato.
<laughs> Oo nga, Ben, parang humihina ka na. <laughs> Ano bang gusto mong gawin natin sa tukmol na yan, ha, Ben?
Pangasar na tanong ng isa. Naasar naman si Ben at sinabing huwag silang maingay at may araw din niyang si Bato.
Brad, abangan natin mamaya sa labasan. Ano gusto mo? Para hindi na yan makaporma kay Angel mo. <laughs>
Pambubuyo ng isa na panay ang pagpapatunog ng daliri. Samantala, sa ilalim ng sampalok tree, doon sila nagtambay ni Angel at kumain ng binili nito. Tinanong niya kay Angel kung sino ba ang mga yon at jowa ba nito ang mayabang na isa doon. Biglang natawa si Bato at muntik nang maibuga ang soft drink nang sabihin ni Angel na excuse me daw at hindi siya pumapatol sa ganong tao. Saka ilang beses na niyang binasted yung Ben na yon. Saka pag may nagkakagusto at nanliligaw daw sa kanya, hinaharang na at binubugbog ng grupo nila. Kaya wala nang nagtatangkang manligaw pa sa kanya. Sabi naman ni Bato, matanda na ang Ben na yon, bakit daw hindi maghanap ng kasing edad niya para parehas? Sa bagay maganda at matangkad si Angel. Hindi siya mukhang first year high school lang, kaya siya ang napiling muse ng kanilang section. Noong una, hindi siya pinapansin ni Bato dahil halos lahat ng kaklase nitong lalaki ay gusto siyang ligawan. Palakaibigan din itong si Angelica at ito ang unang pumapansin kay Bato at nahiya naman si Bato na hindi ito pansinin, eh inuunahan na nga siya. Matapos magmerienda, dumaan sila sa faculty room ni Binibining Panyaga upang kunin ang mga sagutang papel na ipapacheck sa kanya at naiwan naman sa labas si Angel. Napatingin ang guro sa labas kung saan nakatayo si Angel.
Aguinaldo, yagin mo ba yang si Miss Alano?
Tanong nito at umirap ang mga mata.
Ah, hindi po ma'am. Magkaibigan lang po kami.
Tugon ni Bato na napasulyap sa kinaroroonan ni Angel. Sinabi ng guro na mabuti at aral na muna ang atupagin ng dalawa. Iniabot ang mga papel at sinabi nitong may extra point si Bato sa kanya. Biglang nahulog ang ballpen ng guro kaya napayuko ito upang damputin iyon. At sa hindi sinasadya ay nakita ni Bato ang mapuputing dibdib nito. Nang umakyat na sila sa itaas at pumasok sa kanilang silid, tamang biruan naman ang mga kaklase nito at tinutukso sina Angel at Bato ng kaklase nilang bakla.
Oy, G, kayo na ba? Ha? Yagin na kam?
Pag-uusisa ni Mel Bayot habang nakadikwatro sa ibabaw ng lamesa ng upuan.
Hala, hindi ah. Kaibigan ko lang si Agi at ngayon pa lang kami nagiging close. <laughs>
Nakangising tugon ni Angel.
Ah, kasiring ko yagid na nimo. Uy, G, pag-ingatin mo yan ha. Kasi alam na yung masugid mong manliligaw na mukhang ewan ang pagmumuka pumapatol sa kagaya kong Diyosa. <laughs> Baka pagselosan niyang si Agi mo. Malaking gulo.
Pagpapaalala ni Mel sa kaibigan, naririnig ni Bato ang kwentuhan nila ngunit tahimik lang ito. Vacant time, kanya-kanyang puntahan sa kantin upang kumain. Niyaya si Batong kumain ng magkaibigang Mel at Angie. Pero sinabi nitong mauna na at susunod na lang siya. Ngunit nang maramdaman na nitong nasa kantin na ang lahat, pumunta ito sa likod ng school building at doon kakain. Binuksan nito ang baunan, pritong isda at gulay ang kanyang ulam. Tuwang-tuwa naman itong si Bato sa sarap ng pagkain ipinabaon sa kanya ng tiyahin. Mabilis lang ang pagkain nito dahil baka may makakita sa kanya at hindi pa siya makatapos ng kain. Pagkatapos nitong kumain, dali-dali nitong hinugasan sa gripo ang baunan tapos diretso na sa library. Doon ito tumatambay para hindi makita ng mga ungas na grupo ni Burok. Pumapasok ng library si Bato para hindi halata na wala itong pangmeryenda, pero may pangtanghalian naman. Naaawa man sa sarili pero wala itong magagawa, kailangang magtipid, hindi naman sila mayaman para magkaroon ng malaking baon. Samantala, hapon na noon at uwian.
Uy, Agi, hindi mo ba ihahatid si Angie?
Tanong ni Mel Bayot. Siniko ito ni Angel at sinenyasan na nakakahiya.
Loka ka talaga, bading. Huwag ka ngang ganyan, nakakahiya kay Agi oh.
Nakangiting wika nito sabay hawin ng buhok.
Loko ka, G. Ito usapan natin kanina, di ba?
Pabulong nitong wika.
Ah eh, pasensya na Angel. Nagmamadali kasi akong umuwi. Kagagalitan kasi ako sa bahay kapag ginabi ako ng uwi.
Nahihiyang tugon ni Bato.
Hala, hindi, okay lang Agi.
Sabay siko kay Mel.
Biro lang ni Mel yun. Di ba, bayot, di ba?
Nakangising wika nito at kinurot pa si Mel sa tagiliran. Napakunot noo at napakamot sa kinurutan ni Angel si Mel Bayot. Napangiti na lang si Bato sa kulitan ng dalawa. Dahil hindi naman maihatid ni Bato si Angel kaya sinabayan niya na lang ito palabas. Habang palabas ng tarangkahan, masayang nagtatawanan ang tatlo sa kakulitan nitong si Mel Bayot.
Oy, ang yabang mo ah! Kinuwelyuhan ni Ben si Bato.
Uy, bakit ba? Inaano ka ba ni Agi?
Mabilis na pag-awat ni Angel.
Oy, bitawan mo nga si Agi, Ben. Ikaw ang mayabang dyan eh.
Sigaw ni Mel.
Oy, Bayot, tumigil ka. Baka tamaan ka na naman sa akin, ha?
Singhal ng isa.
Ah, ganon? O, sige, titigil na.
Wika nito, hindi naman umiimik si Bato habang hawak ni Ben ang kwelyo nito. Ikaw, alam mo bang matagal na akong nanliligaw dyan kay Angelica? Kaya ayaw kong may ibang dumidiskarte sa kanya. Ha? Biglang sinikmuraan si Bato.
Oh.
Napayuko na lang ito at pinagtawanan ng dalawang kasama ni Ben. Sinabi nilang walang binatbat si Bato at tupi agad sa isang suntok ni Ben.
Agi!
Sigaw ni Angel.
Grabe naman kayo. Susumbong namin kayo sa principal.
Sabay lapit nito at hinawakan si Bato. O di magsumbong ka para lagi naming aabangan yan dito sa labasan. Banta ni Ben. Malakas ang loob ng grupong manggulpi ng estudyante dahil marami sila at malapit lang ang lugar nila sa eskwelahan. Hindi na lang pumapalag ang iba dahil malayo pa ang uuwian nila at natatakot sila na lagi silang aabangan ng grupo ni Ben sa labas ng eskwelahan. May minsan na hindi na lang pumapasok ang ibang estudyante dahil sa takot sa mga ito. Oy Brad, ayoko nang lalapit ka pa dito kay Angel ha. Hindi lang yan ang aabutin mo sa akin. Pagbabanta ni Ben sabay alis. Pinagtawanan naman si Bato ng mga mayayabang nakabarkada ni Ben. Dahan-dahan at paika-ikang naglakad si Bato na kunwaring masakit ang sikmura. Ngunit ang lahat ay arte lang nito upang tigilan na ito ng grupo ni Ben. Ang totoo, hindi gaanong nasaktan si Bato sa suntok ni Ben dahil mahina lang naman ito para sa kanya.
Ay nako, ang yayabang ng mga yun ah. Oy, G, wala pala itong si Agi. Takot din pala ito sa kanila. Wala na tayong maasahan.
Bulong ni Mel Bayot sa kaibigan. Hinampas naman ito ng kaibigan upang itigil ang sinasabi nito dahil nakakahiya naman kay Bato kapag narinig.
Pasensya na Angel at Mel, ayaw ko lang kasi ng gulo at ayaw ko rin namang madamay kayo. Malungkot na sambit nito. Sinabi ni Angie na ayos lang iyon, saka siya dapat ang humingi ng paumanhin dahil nadamay pa ito. Dapat wag na silang lumapit kay Agi, lalo na si Angie para hindi mapahamak si Bato gaya ng naunang mga manliligaw nito.
Ay, oo nga siguro, Agi. Napapahamak lang kita dahil sa pagkagusto ko sa'yo.
Biglang napahawak sa bibig si Angel dahil nadulas ang dila nito. Nagulat naman si Mel sa nasambit ng kaibigan dahil malaking sikreto nila iyon. Nagkahiwalay ang tatlo na may lungkot ang mga mukha. Samantala, sa bahay habang nakahiga, iniisip ni Bato ang nangyari. Hindi nito pinalagan ang grupo ni Ben dahil ayaw niya ng gulo at naroon si Angel at Mel. Ayaw niyang madamay ang mga ito. Subalit tila may galit nang namumuo sa dibdib ni Bato at para na itong sasabog. Tumayo ito at tinungo ang abuhan. Kumuha ito ng durog na uling, ibinalot ito at inilagay sa bulsa. Wala pa ang tiyangbikin nito sa bahay kaya may pagkakataon pa itong umalis. Pinuntahan ni Bato sa kabilang baryo ang grupo ni Ben. Hinanap nito kung saan palaging nagtatambay ang mga ito. Sa isang pola niya natagpuan ang grupo. Nagpupul si Ben at may kapustahan. Maingat at tahimik nitong minamatyagan ang grupo. Matyaga itong naghintay sa kanilang paglabas. Nagtago lang ito sa isang puno at madilim na bahagi. Gabi naman kaya walang makakakita sa gagawin nito. Hinubad nito ang damit at naglagay ng panyo sa ulo sabay pahid ng uling sa mukha para hindi ito makilala ng grupo ni Ben. Nang lumabas na ang tatlo at tamang nagtatawanan pa, may pagsitsit silang narinig. Psst! Psst! Paglingon ng mga ito, isang sapok agad kay Ben ang bumulaga. Sapul sa panga at hilong bumaliktad ito. Mabilis na kilos at itong si Ben ang unang pinuntirya dahil ito ang pinakamalaki. Mabilis at walang puknat na suntok at sipa naman ang ginawa nito sa dalawa pang kasama ni Ben. Hindi na hinayaan ni Batong makaporma pa ang mga kasama nito at nagulat sila sa bilis nitong pagsugod. Sapul sila ng malalakas na sipa at suntok sa tagiliran at panga. Doon sila pinatatamaan ni Bato upang manghina kaagad.
Walang salitang lumalabas sa bibig ni Bato. Tanging kamao, binti at paa ang nakikipag-usap sa grupo ni Ben. Aray, puligay, sino ka ba? Ano kasalanan namin sa'yo? Sigaw ni Ben na halos gumagapang na sa daan. At nang tumayo ito, isang malakas na roundhouse kick ang isinagot ni Bato kay Ben. Sapul sa ulo at tumbalilong si Ben. Lakda sa lupa at tulog si Ben sa malakas na sipang iyon. Puro pag-aray naman ang naririnig sa dalawang kasama na magang-magana ang mga mukha sa lakas ng suntok at sipa sa mukha at katawan nila. Halos dumikit na sa katawan nila at mukha ang mga uling sa mga kamao ni Bato. Tumigil lang siya nang makitang gumagapang na ang tatlo kaya dali-dali itong tumakbo palayo. Sa di kalayuan, nagtuloy si Bato sa maliit na sapa at nagmamadali itong naghugas ng katawan at naghilamos ng mukha upang matanggal ang uling nito at walang imik na umuwi ng bahay.
Ay Bato, bakit gabi ka na? Kanina pa kita hinahanap pa. Nandito na ang mga gamit mo pero ikaw wala pa.
Sunod-sunod na tanong ni Vicky na nooy nagsasaing na.
Eh Chang, isinauli ko lang po yung librong hiniram ko sa kaklase ko kanina. Nalimutan ko po kasing isauli at nadala ko pa po dito. Nakakahiya po dahil gagamitin ng kaklase ko ngayon ang libro. May gagawin siyang takdang aralin namin. Ginawa ko na po kanina sa eskwelahan ang takdang aralin, kaya tapos na ako.
Palusot ni Bato. Naniwala naman ang tiyahin sa mga dahilan ni Bato. Napansin naman ni Vicky ang mga uling sa short at noo nitong si Bato, kaya tinanong ito kung bakit siya puro uling. Katwiran naman ni Bato, nadikit siya sa sako na may uling sa sinakyan niyang tricycle. Napakunot noo na lang ang tiyahin at hindi na umimik. Pinaglinis na lang ng katawan si Bato upang makapaghanda na. Medyo namanhid naman ang mga kamay ni Bato sa lakas ng mga suntok na kanyang binitawan mga ilang sandali ang nakakaraan. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.